When a strong man armed keepeth his palace, his goods are in peace. But when a stronger than he shall come upon him, and overcome him, he taketh from him all his armor wherein he trusted, and divideth his spoils. He that is not with me is against me, and he that gathereth not with me is scattered. Ang dream interpretation na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang kahulugan ng itak sa panaginip. Ito ang aking tugon mula sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Kaya shoutout sa iyo, ma'am, sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan. At para na din sa inyo dyan na may kahantulad sa panaginip na ito. Paalala lamang na ito ay isang general interpretation. Kaya hinihiling ko sa inyo na mag-connect at unawaing mabuti ang mga nangyayari sa inyong buhay sa ngayon at magiging open and receptive sa mga impormasyon na ibabahagi ko sa inyo. At kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please give us a comment at huwag na din kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray TV, at i-share nyo na din. Maraming salamat! Ang panaginip tungkol sa itak ay merong maraming spiritual meanings, depende sa kung ano ang mga nangyayari sa iyong buhay. Ito ay isa din sa mga common dreams among many people. At kapag nakikita mo ito sa iyong panaginip, ito ay nangangahulugan ng death, sacrifice, division at iba pa. Kung sa iyong panaginip ikaw ay nahabol ng itak, ito ay maaaring nangangahulugan na ikaw ay under control of witchcraft o yung tinatawag na kulam. Siguro ang iyong kalaban ay sinusubukan ka sa tahimik na paraan dahil you are moving sa iyong next level. At ang ganitong klase ng panaginip ay maaari ding nag-indicate ng presensya ng mga tao na hindi kilala para ipahamak ka or someone na malapit sa iyo. Siguraduhin mong mag-pray ka lagi for divine protection sa iyong mga mahal sa buhay. Ang pagkakita ng itak sa panaginip ay isang bad signal of tragedy. Halimbawa, kung nakakita ka ng isang tao na sukbit o hawak ang itak, ang sign ay nag-stand ng banta to human existence. Ang itak ay ginagamit sa panghiwa at ginagamit din ito bilang weapon. At meron itong mga strong symbolism sa panaginip. For instance, ang itak sa panaginip ay nag-symbolize ng feeling na nararamdaman mo, ang hindi makatwiran at takot na iyong hinaharap with people. At ang iyong panaginip ay nagtuturo sa iyo na lumaban and fight back. Ito na siguro ang pinaka nakabahala na dream interpretation dahil ang itak ay maaari ding ginagamit bilang weapon if someone is attacking you. However, ito din ay nag-refer sa isang internal dispute na maaaring meron ka.
Ito yung mga tinatawag na mga hidwaan. Sa panaginip, ang itak ay normally a sign ng division at ang pagkakita nito sa iyong panaginip ay nangangahulugan na kailangan mong i-review ang iyong buhay. Putulin mo ang mga bagay at kung maaari, iwasan mo din ang mga bagay sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaari ding nag-indicate na meron ka pang maraming laban na naiwan. Maaaring makadama ka na kailangan mo ng isang klase ng proteksyon. Sana nagustuhan niyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at makibahagi na din sa inyong mga katanungan at opinion sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray TV, at i-share nyo na din. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam!